Guys, tuloy na po natin ang part four. Dito guys may isang hari na pinakitaan sa panaginip guys, pakinggan natin ang karugtong na kwento ng magkakaibigan lingkod ng dakilang Diyos. Tere guys, ating pakinggan. Ti Nabucodonosor na hari, sa lahat na bayan, bansa, at wika, na nagsisitahan sa buong lupa, kapayapaan ay managanya sa inyo. Inaakala kong mabuti na ipahayag ang mga tanda at mga kababalaghan na ginawa sa akin ng kataas-taasang Diyos. Kay dakila ang kanyang mga tanda, at pagkamakapangyarihan ng kanyang mga kababalaghan. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang kanyang kapangyarihan ay sa salit-saling lahi. Akong si Nabucodonosor ay nagpapahinga sa aking bahay, at gumiginhawa sa aking palasyo. Ako'y nakakita ng isang pangitain na tumakot sa akin. At ang pag-iisip ko sa aking higaan at ang mga pangitain na sumaaking ulo ay bumagabag sa akin. Kaya't nagpasya ako na iharap sa akin ang lahat na pantas sa Babylonia, upang kanilang maipaananaw sa akin ang kahulugan ng panaginip. Nang magkagayo'y nagsidating ang mga Mahiko, ang mga Enkantador, ang mga Kaldeo, at ang mga manghuhula. At isinaysay ko ang panaginip sa harap nila, ngunit hindi nila maipaananaw sa akin ang kahulugan niyaon. Ngunit sa kahula-hulihay dumating sa harap ko si Daniel, na ang pangalay Beltsasar, ayon sa pangalan ng aking Diyos, at siyang kinaroroonan ng espiritu ng mga banal na Diyos, at aking isinaysay ang panaginip sa harap niya, na aking sinasabi, O Beltsasar, na pangulo ng mga Mahiko, sapagkat talastas ko na ang espiritu ng mga banal na Diyos ay sumasa iyo, at walang lihim na bumabagabag sa iyo, isaysay mo sa akin ang mga pangitain ng aking panaginip na aking nakita, at ang kahulugan niyaon. Ganito ang mga pangitain ng aking ulo sa aking higaan, ako'y tumitingin, at narito, ang isang punong kahoy sa gitna ng lupa, at ang taas niya ay di ko asa. Ang punong kahoy ay lumaki, at tumibay, at ang taas niya ay umaabot hanggang sa langit, at ang tanaw niyaon hanggang sa wakas ng buong lupa. Ang mga dahon niya ay magaganda, at ang bunga niya ay marami, at pagkain sa lahat. Ang mga hayop sa parang ay may lihim sa ilalim niyaon, at ang mga ibon sa himpapawid ay nagsisitahan sa mga sanga niyaon, at ang lahat na laman ay nangabubusog doon. May nakita ako sa mga pangitain ng aking ulo sa aking higaan, at narito, isang bantay at isang banal ay bumaba mula sa langit. Siya'y sumigaw ng malakas, at nagsabi ng ganito, ibuwal ang kahoy, at putulin ang mga sanga niyan, lagasin ang mga dahon niyan, at isambulat ang mga bunga niyan, paalisan ang mga hayop sa ilalim niyan, at ang mga ibon sa mga sanga niyan. Gayon may inyong iwan ang tuod ng kanyang mga ugat sa lupa, na magkatali ng bakal at tanso, sa murang damo sa parang.
At bayaang mabasa siya ng hamog ng langit, at makasalo siya ng mga hayop sa damo sa lupa, bayaang ang kanyang puso na pusong tao ay mapalitan at ang puso ng hayop ay mabigay sa kanya. At mangyaring makapito sa kanya. Ang hatol ay sa pamamagitan ng pasya ng mga bantay, at ang utos ay sa pamamagitan ng salita ng mga banal. Upang makilala ng mga may buhay na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at ibinibigay niya ito sa kanino mang kanyang ibigin, at itinataas niya sa kanya ang pinakamababa sa mga tao. Akong si Nabucodonosor na hari ay nakakita ng panaginip na ito, at ikaw, O Beltsasar, ipahayag ang kahulugan, sapagkat lahat na pantas sa aking kaharian ay hindi makapagpaaninaw sa akin ng kahulugan. Ngunit maipaaninaw mo, sapagkat ang espiritu ng mga banal na Diyos ay sumasa iyo. Nang magkagayoy si Daniel na ang pangalay Beltsasar, natigil ang sandali, at binagabag siya ng kanyang mga pag-iisip. Ang hari ay sumagot, at nagsabi, Beltsasar, huwag kang bagabagan ng panaginip, o ng kahulugan. Si Beltsasar ay sumagot, at nagsabi, Panginoon ko, ang panaginip ay mangyari nawa sa napupuot sa iyo, at ang kahulugan niya ay mangyari nawa sa iyong mga kaaway, ang punong kahoy na iyong nakita na tumutubo, at tumitibay na ang taas ay umaabot sa langit, at ang tanaw niya ay sa buong lupa. Na ang mga dahoy magaganda, at ang bunga niya ay marami, at pagkain sa lahat. Na ang lilim ay tinatahanan ng mga hayop sa parang, at ang kanyang mga sangay dinadapuan ng mga ibon sa himpapawid, ay ikaw, O Hari, na lumalaki at nagiging malakas. Sapagkat ang iyong kadakilaan ay lumaki, at umaabot hanggang sa langit, at ang iyong kapangyarihan ay hanggang sa wakas ng lupa. At yamang nakita ng hari ang isang bantay at isang banal na bumababa mula sa langit, at nagsasabi, ibuwal ninyo ang punong kahoy, at inyong lipulin. Gayon may itira ninyo ang tuod ng mga ugat niyaon sa lupa na magkatali ng bakal at tanso, sa murang damo sa parang, at bayaang mabasa siya ng hamog ng langit, at makasalo siya ng mga hayop sa parang, hanggang sa mangyari sa kanya na makapito. Ito ang kahulugan, O Hari, at siyang pasya ng kataas-taasan na sumapit sa aking Panginoon na Hari, na ikaw ay mahihiwalay sa mga tao, at ang iyong tahanan ay mapapasama sa mga hayop sa parang, at ikaw ay pakakanin ng damo na gaya ng mga baka, at mababasa ka ng hamog ng langit, at makapitong mangyayari sa iyo. Hanggang sa iyong maalaman na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at nagbibigay niyaon sa kanino mang ibigin niya. At yamang kanilang iniutos na iwan ang tuod ng mga ugat ng kahoy. Ang iyong kaharian ay tunay na magiging iyo pagkatapos na iyong maalaman na ang mga langit ay nagpupuno. Kaya't, O Hari, tanggapin mo ang aking payo, at lansagin mo ng katwiran ang iyong mga kasalanan, at ng pagpapakita ng kawan sa dukha ang iyong katampalasanan. Baka sakaling ikatibay ng iyong katiwasayan. Lahat ng ito'y sumapit sa Haring Nabucodonosor. Sa katapusan ng labing dalawang buwan ay lumalakad siya sa palasyo ng hari sa Babylonia. Ang hari ay nagsalita, at nagsabi, hindi baga ito ang dakilang Babylonia na aking itinayo na pinakataha ng hari, sa pamamagitan ng lakas ng aking kapangyarihan at sa ikaluluwalhati ng aking kamahalan.
Samantalang ang salita ay nasa bibig pa ng hari, ay may isang tinig na nanggaling sa langit, na nagsasabi, O Haring Nabucodonosor, sa iyo'y sinalita, ang kaharian ay mahihiwalay sa iyo. At ikaw ay palalayasin sa mga tao, at ang iyong tahanan ay mapapasama sa mga hayop sa parang. Ikaw ay pakikanin ng damo na gaya ng mga baka, at makapitong mangyayari sa iyo. Hanggang sa iyong maalaman na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at ibinibigay sa kanino mang kanyang ibigin. Nang oras din yaon ay natupad ang bagay kay Nabucodonosor, at siya'y pinalaya sa mga tao, at kumain ng damo na gaya ng mga baka, at ang kanyang katawan ay nabasa ng hamog ng langit, hanggang sa ang kanyang buhok ay lumagam parang balahibo ng mga agila, at ang kanyang mga kuko ay parang mga kuko ng mga ibon. At sa katapusan ng mga kaarawan, akong si Nabucodonosor ay nagtaas ng aking mga mata sa langit, at ang aking unawa ay nanumbalik sa akin, at aking pinuri ang kataas-taasan, at aking pinuri at pinarangalan ko siya na nabubuhay magpakailanman. Sapagkat ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan, at ang kanyang kaharian ay sasalit-saling lahi. At ang lahat na mananahan sa lupa ay nabilang sa wala. At kanyang ginagawa ang ayon sa kanyang kalooban sa hukbo ng langit, at sa mga mananahan sa lupa. At walang makahahadlang sa kanyang kamay, o makapagsasabi sa kanya, anong ginagawa mo? Sa oras ding yaon ay nanumbalik sa akin ang aking unawa. At sa ikaluluwalhati ng aking kaharian, ay nanumbalik sa akin ang aking kamahalan at kakinangan, at hinanap ako ng aking mga kasangguni at mga mahal na tao, at ako'y natatag sa aking kaharian, at marilag na kadakilaan ay nadagdag sa akin. Ngayon akong si Nabucodonosor ay pumupuri, at nagbubunyi, at nagpaparangal sa hari ng langit, sapagkat ang lahat niyang gawa ay katotohanan, at ang kanyang mga daan ay kahatulan, at yaong nagsisilakad sa kapalaluan ay kanyang mapabababa. Daniel Kapitulo four versikulo uno hanggang trenta'y siyete. Ayan guys, napakaganda nagkwento guys, abangan pa ang part five, abangan. Huwag din kalimutan mag-subscribe, like, share at papindot ng button bell para update kayo sa susunod kong mga videos. Thanks guys, God bless you all.